Malaki na rin, ano?
Bago pa yan. Baka malamang andyan pa yun.
Ha?
Check natin.
Pumasok dati daw may pumasok dito. Sabi ng trabaho. Dito.
Ito na, ito na, ito na.
Ayan na.
Ayan na. Oh, ayan, ano sa ulo. Ayan, ayan, oh. Ayan. Come on.
Oh. Oh. Ayan na. Kaya mga truck, makatakas.
Yan na si Sir, may nakita silang ano, may nakita silang pinagbalatan ng cobra daw doon sa loob.
Ah.
So yun, i-check natin mga boss kung andyan pa yung dahil kahapon lang po, ano sir?
Kahapon lang.
Oh, kahapon lang nakita yung ano, pinagbalatan. So, oh, last year pa daw may nakikita na sila sir dito.
Last year pa ata nakikita ito eh.
Hindi nila maiwasan kasi yung tapat na merong sighting.
Oh, may kawayan pa dati dyan.
Ah, ito. Ay, yan yung sinasabi ko sir.
Ayan, oo, kawayan yan. Saka maano yan. Yung kawayan. Saka madamo dati. Ngayon, hindi na kukunin yung may-ari.
Wala na po yung balat, sir.
Andyan. Kukunin ko. Ano?
Ayun, sakto. Ayan, papakita natin yung ano, para makita natin yung pinagbalatan na nakita nila sir. Ayun, bago pa raw yan. Ay, kahapon lang ano sir. Kahapon lang po nakita.
Kakapon lang po.
Ayun, para ma-identify natin kung talagang Philippine Cobra siya.
Baho pa kaya eh. Baho pa yung pinagano'n.
Ay, mabaho pa. Ibig sabihin, bago pa lang, oh.
Bago na.
Kasi mabaho pa lang daw.
Sa loob na kita, sir.
Sa loob.
Sa loob mismo. Kahapon lang daw, ibig sabihin, baka andyan pa sa loob.
Nasa loob yun.
Kasi kahapon lang na ano.
Ayan, salamat sa cameraman ni LEX TUKLAW.
<laughs> Ayun, yung nakita ni, ano, pinagbalatan.
Ito, kaputol na lang eh.
Apo, kaputol na lang. Oh.
Ito ba?
Cobra nga. Oo.
Sobra.
So, ito. Ito, mga idol. Oh. Bago pa.
Bago pa yan, ay
Kulay dilaw. Dilaw to.
Oo.
sariwa pa eh.
Bago pa.
Ayun, oh.
Ay, oh.
Kulay dilaw. Halos yung laki nito ng ano.
Malaki na rin, ano?
Bago pa yan. Baka malamang andyan pa yun.
Ha?
Check natin.
Pumasok, dati daw may pumasok dito, sabi ng tao ko.
Apo. Pumasok po sa loob.
Ah.
So, ayun. Check natin mga boss. Yan. Sama si Idol.
Ay, babalik ka ba? Kuha ka daw boy bawang na puti. Dali mo daw kay
Idol.
Tignan natin,
Para
Boy bawang.
ilaw natin.
ituro ni sir kung saan po nakita.
Ah, boy mali.
Tulugan ng dalawa eh.
Saan mo nakita?
Baka dito.
Ay, tulugan ulo na to.
Ah, ng dalawa yan.
Naku po, napakadelikado.
May natutulog pa pala dito. Pero saan po banda nakita sir yung pinagbalatan?
Ayan, dito raw eh, dun oh. Ayan, butas eh. Oo, di natin makukuha. Ito yung butas. Dito raw nakalagay eh. Nakaipit dito. Ayan, oh, may ipit niya.
Oh. Pero mukhang wala namang butas to, idol. Bitak lang.
Pero dyan nakita. Tapos nung ano, di ba, yung sa pader na yan, dito doon ko rin nakita yung isa. Yung mahaba.
Yung dati po.
O dati pa, pero hindi ko pinansin.
Ay. Yan yung butas niya. Ay, puno kasi ng karton ito kahapon.
Ito po.
Walang butas yan, idol.
Walang butas to. Bitak lang ito na ano. Ito. Saka may sapot to. Wala siyang bakas. Flooring ang bahay nito.
Ah.
Halos nakalkal na rin pala lahat. Kaya ito napagkagalaw na rin po ito kahapon.
Ayan, di ba yan? Kaya hindi na natin nila kinuha yan.
Ayun. Sinukan na ng anay ito. Kinain na ng anay.
Dito, sir, nakasuksok yung ano.
Ah, may butas. Oh, dyan, dito na nakita eh, dito. Kasi tinanggal na natin yung karton, mataas yung karton dito, ganyan kahapon.
Opo. Oh.
Ayan, nakakita.
Ibig sabihin yung nakita nilang isa, iba pa po yun, mas malaki ito.
Iba pa yon.
Oh, ayan oh.
Ayan, mas malaki yan.
Hindi idol, bago yung pinakita ni sir, yan eh, kung na yun eh. Oh.
Hindi, ibig sabihin niyan, ano, luma na to.
Ha? Luma na yan,
Ah, mas
Bago yun.
yung andun, bago.
malaki yan.
Mas malaki po ito. Tsaka mas luma. Yung pinakita nyo kasi bago pa eh.
Nandito po sa ilalim.
Oo.
Ang pagkakaiba po kasi ng luma tsaka bago, yung kwan ito na pupud-pud-pud ng gano'n oh. Ayan oh. Ayan oh.
Oo.
Butas-butas na po siya.
Ayan po, oh. Ito yung ulo niya, oh.
Butas-butas na. Hindi tulad yung nakita nyo na ano bago. Oh, walang ano,
Hmm.
Yung isa mabaho pa eh.
Ulo.
oh, ayan yung ulo nyo oh.
Ayan, laki.
Dito, sa ilalim ng flooring na to.
Oo.
Nahirapan lang tayo.
Sir, kailangan natin ng sir.
Maso.
Ano, masok.
Maso, tsaka may maso ba tayo doon?
Magpakwento ko yung masok. Titisindin yung kung
O, sa inyo yung maso ah.
Oo, wala nga eh.
masuhin yung
Nandito sa ilalim.
Martilyo lang naman ito dyan.
may butas siya. Doon duman yun na ito doon.
Doon sa gilid.
Pag ano.
Kayo, wala yung maso.
Sa mga tropa, hindi natutulog dito, dalawang tao. Napakadelikado para sa kanila. So, itong butas na to, idol. Abangan na to.
Ayan nga. Oo, oh, yan. Nakita ko na butas. Ito, tignan mo to, idol. Sinuka ng kobra to.
May sirain na to, sir, yan.
Oo, sisirain na.
Sir, itong ulo ng daga na to, sinuka
Sirain.
Ay.
ng kobra yan. Yan.
Ayan.
Buo kasi nilang isusuka yan kasama yung mga balahibo. Pero yung laman, lulusawin niya na.
Nandito yan, sa ilalim.
Ito, titisnangin natin basagin yan. Kailangan natin ng maso.
Wow, ito yung maso.
Sige, sige. Tsaka, oh, tumingin maso.
Saan dito?
Mas hindi mabuksan.
Sige, hintayin natin yung maso bago natin ano.
Nandiyan pala yung ano eh.
Ay, tingnan natin mga.
Oh, umpisahan na natin. Habang hinihintay natin yung
Mas malaki. Mas malaking maso.
Diyan ko na dito.
Okay.
Tingnan mo na lang dyan, no?
Ano ba?
Oh.
Hindi lang ano? Ganda rin ako.
Medyo layo mo lang yung mukha mo kasi maiksi yung kanyan. Hawakan.
Hindi ko nga nilalay, no? Iba ano to.
<clears throat> Oh, bawasan mo muna ng kulay ito.
Oo, plastic ko rin to.
Mga daga ang nagdala dyan sa loob ng butas.
Mga plastic ng biscuit eh.
Boss, may butas dyan ha. Baka lumabas dyan, hindi nyo mapansin.
Ay, balat oh, sa loob.
Ayun, oh, nandito sa loob ng mga pinagbalatan, oh.
Ayun oh, laki putang ina. Sa loob oh.
May balat sa loob.
Andi talaga.
Oh.
Ah, diretso na dito.
Sige. Ayan, may pinagbalatan sa loob ng ano, flooring. Kaya possible na may laman. Ayan, teka ito.
Ulit,
Gamitin mo.
Baka naman ako ng buta.
Hindi na
Nasunog na yan.
Ulitin mo.
May bakas siya.
Wala, puro sukal, hindi mo mababa.
Hindi mo na mababasa kasi nakakalkal na eh. Pero maluwang pa yan. Ano, pag-abutan na tayo ng ulan.
Yung banda na yan, yung pipilit na yan, gawa na ganun.
Parang pang ganun mo, ano?
Kaya hindi.
Nakakal ko ng
Ha? Ito na natin to.
Bawas na pa ko
Sa likod ay.
Makita ko na wala kaya nakanaka.
Kung sa likod baka kung doon.
Andito lahat ng maso namin, malala.
Sarap bang mabuti yan?
Oo, sa nila pinaglalagay. Malalaki ng maso noon.
Kailan? Ha? Masarap mabuti yan.
Ano, nanay yung ano? Maliit.
Kaya ako naman, ako naman.
<laughs>
Hindi, pwede mo bagsak na yata na ano. Pwede mo ito, importante mo. Ano ako naman?
Okay.
Wala kasi akong maso eh. Yung maso lang sa bahay eh.
Kaya mga katropa, medyo makapal yung flooring.
Makapal. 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 Makapal.
Mangalay, no? Maliit.
Dito, mas makapal lang, mas madali at mas mabigat.
Kaya mga tropa, may malaki na tayo maso.
Kahit kunting, oh, kahit kunting-kunting bagsak lang eh, makuha na ito. Ano ba, yung pinagbalatan na pa ako.
Ay, meron na naman.
May balde na sa loob, dami.
Eh, baka marami yan.
Papunta na doon. Na. <laughs> Konting pagtak lang.
May pa rito.
Hindi na yan.
Pero ko yan, Kak, baka dyan ano.
Wala na.
Tingin mo na ito, tropa. Tingin mo na ito.
Ito.
Oo. Ito, tingin mo.
Ano yun?
Para mo
Ano ba yun? Ano?
Ito yung ahas ito.
Meron na?
Ayun, lumalabas.
Asan?
Yan na.
Ha?
Lumalabas dito.
Ito na, baka
Nandiyan na.
Andun nakita ko yung ulo doon, oh.
Saan? Tayo mga tropa.
Malabas na.
Yan na, yan na.
Kita nyo na yung ulaw?
Oo.
Baka lumabas.
Ay, bumalik na.
Hindi, tanggalin nyo na boy.
Ay, ibig sabihin, kasi lumabas.
Nandiyan sa pinupukpok mo, idol.
Ha?
Kaya lumalabas siya dito.
Ayan.
Pare, panin mo muna yun, oh.
Sige.
Malaki nga.
Asan yung...
Mere
Gumagalaw ako sa
Doon sa gilid.
flashlight mo, so.
Kapal doon eh, no? Natakbo, ano doon?
Sa gilid yun, baka manggilid.
tutulakan kami sa
Dawa ka mo.
Kaya mga tropa.
Ala sila tatakbuhan dalawa dun eh.
Dito nga. Sige, pukpukin mo dyan para lumabas.
Ha?
Hindi kayo makalabas doon sa malabas.
Malaki.
Hindi siya, nakikita.
Hindi, bumalik doon sa butas eh. Doon sa minamaso.
Malaki? Oo ah. Lumalabas yung ulo ko. Lalabas yung dila eh. Hindi siya makalabas dito kasi nga may narangan kayo din ng bakal. Kaya hawak-hawak ko bakal. Yung gumagalaw ako bakal. Parang bumapangga.
Sabi ko na sa'yo, lalabas dito ang gago eh. Baka nga ako ng dina dito. Oh, ito, gapay ito oh.
Pero hindi pa siya tumuloy dito.
Oh, hindi. Andyan lang siya kanina. Nakaganyan lang.
Kaya pa, idol?
Malaki. Nakita ko yung ulo.
Malaki na, pwede.
Laki pa, pero Edwin.
Malaki. Yung ulo.
Bago.
Bagong hulos.
Ha?
Bagong hulos na yun.
Baka
Silip-silipin mo na idol yung nandun.
Ah, dito ko doon. Dito naman doon.
Sa kwento,
Dito yan? Dito.
ano ba ako?
Hindi labas-labas eh. Hindi ko makaalis eh. Ay, may harang na bakal eh.
Naipit na siya dyan sa kanto na yan.
Siguro kasi talaga ng ganda na to. Ayan, papalagay ko po si Angelo sa ilalim yan eh. Ito, ayan, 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 ayan.
Nasa yung maliit na maso.
Ha?
Kaya sa maliit na baso mo nilagay.
Ano, ako naman?
Hindi, idol. Sige mo.
Yun nandiyan, oh.
Hindi niya alam sa tatakbo yung pagkain.
Tatakbuhan dito.
Lumabas dito, kasi tatakbo doon eh.
Ayun o! Ayun o! Lumalabas ayun!
Ayan, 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 putang na, ayan, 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 ayan,
Ayun, na, natatamaan ko dito. Lumalabas yan. Nandiyan na.
Ayan, yan. Nandito lang sa kanto na to, idol.
ayan, ayan,
Malaki na.
Natatamaan na dito.
Sige, paikot-ikot lang po. Bayaan niyo po siya.
Ayun o, ayun o, ayun o, laki o!
Sige, bayaan niyo po para lumabas dyan.
Namatay yun sa'yo. Yung video, yung video mo.
Stop, stop. Sige tayo down. Ayusin mo na yung ano. Namatay, baka nalobat.
Yung video mo.
Idol, ayusin mo yung video mo namatay.
Ayun, okay yan.
Ito, ayun, ayun.
Okay yan.
Lalabas na kasi oh.
Nandiyan, nakikita na.
Oo.
Ayun, laki, laki.
Kaya, gusto. Nalabas na.
Na, oo.
Ayan.
Nandyan lang siya sa kanto na to, ito.
Oo nga. Ayun, nakikita na, ayun.
Ako,
Hindi ka ni pare, ano dito tayo sa kanila, dito tayo. Ano yun?
Ayun.
ha?
Saka dito tayo dito.
Ayun na, kalaki, ayun.
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ayun, oh.
Hey, ayan, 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 ayan.
Dito.
Ito na, ito na, ito na.
Yan na.
Ayan, ayan.
Ayan. Oh, ayan ang nahulog sa ulo.
Ayun. Sige.
Ayan, ito, no.
Sige.
Ayan. Oh, ma'am.
Oh. Oh, ayun. Ayun na.
Ayan.
Ayun, ayun, ayun.
Kaya mga tropa, hindi makatakas.
Ayun, nahuli na.
Isang ko yung idol, ah.
Ha?
Ano isang ko yun?
Isang ano na, wala na. Pupunta na sunod nito.
Oo, mga tropa. Malayo, malayo. Ha? Paagatin mo dito.
Eh, asaro na din, asaro natin. Mas maganda.
Ang laki, idol.
Sabi, asaro natin.
Ha?
Yun, sa gilid.
Ako. Ay, magbukas ka na dyan. Ay, ito, ito, ako.
Ano ba ito?
Kaya, mga tropa.
Dapat, kailangan nila.
Gusto yata eh.
Ayun, oh.
Babae eh. Kaya makita
Oh, ayun,
Yun, dami.
yun.
oh.
Hey.
Ayun na.
Yan, kamandag, kadami.
Ay, kamandag, oh.
Oh.
Ay,
Ayun. Kahit medyo nahirapan tayo at least. Ito yung ano, idol, yung bagong
ako ah.
Bago.
balat.
Bagong balat yan.
Yung luma po ang wala pa.
Tingnan pa natin.
Oo.
Ito yung bagong palit kasi laki niya.
Ayan, mga tropa, sa loob ng bahay.
Okay. Lalagyan natin, idol, lalagyan.
Ano ba dito?
Kintab, basta bagong palit po talaga.
Kuha tayo.
Yeah. 1-0. Pero dalawa yung hinahanap natin, idol, kasi yung nagpalit, isang luma at saka isang bago. Yung bagong nagpalit, yun na po yung nahuli natin. Pero yung luma, ito tatapusin po natin kung talagang nandito pa siya. Kasi yung luma, sir, may possible kasing nakalabas na rin. Pero titignan pa natin kasi meron pa naman.
Wala na, idol.
Ha?
Wala na, no?
Tinuklap na natin lahat para sigurado.
Kaya mga tropa, nakaisa tayo. Yung isang nagbalat, wala, lumabas.
Yung luma ang wala.
At least yung isang lungga na dito, hindi na sila babalik.
Oh, ito yung lungga talaga nila. Yung nagpalit kasi medyo luma na yun. Apan na yung buwan na yun na ito, yung luma dito. Pero yung bago, yung nakita nila sir, yung kahapon.
Yun na yun.
Yun yun, ano?
So yun yung inabutan po natin. At least nakasira na natin itong bahay nila.
Yung isa, wala na.
Tanggalin na lang natin sir yung ano, tambak-tambak para
Pero subukan na rin tignan to, baka may mabasagin.
Ayan. Pwede nang basagin din yan.
Okay yan mga boss, na-check natin to, talagang isa na lang. Kaya papahinga muna tayo, idol.
Oh, tingnan mo tayo.
Okay.
Baka tayo muli. Mga tropa, katatapos na natin mag-rescue sa Laur Nueva Ecija. Ngayon, nadaanan natin si Sir. So, may nagpahuli siya ng cobra doon sa may mismong loob ng bodega. At may dalawang tao natutulog doon.
Dito sa
Mabuti na lang nakuha natin. Ayan.
ano, Barangay Santolan,
Dito tayo sa ano, Barangay Santolan,
Santolan, Santolan.
Palayan City.
Palayan City, Nueva Ecija. Ano pangalan, sir?
Jorik, Jorik.
Baka gusto may mag-shoutout, sir.
Ay, shout out sa mga taga, mga customer natin dyan.
Ano, sir? Ano pangalan?
Ayun, ano pong ba yun? Sir Joric po?
Jorik, Jorik, Jorik Parale, Parale.
Joric ano po? Ayan, si Sir Joric Parali po. Ayan, siya po yung nagpatawag sa atin dito sa, ayan, Santolan, Palayan City. So ayun, success na naman po yung mission namin na idol dito. Ayun, ayun yung pinagkuhanan natin sa loob mismo ng bahay. At doon talaga nakita yung ano, mga pinagbalatan ng cobra.
Pinagbalatan.
So dalawa yung ano natin na cobra talaga nagbalat, pero isa lang yung nahuli natin.
Ayan ako.
So na-clear naman na natin yung buong area. Talagang nakalayo na isa kasi medyo luma na po yung ano, pinagbalatan ng isa. Kaya sabi ko kay sir kanina, yung possible na andun talaga yung bagong nagpalit, sir. Kaya yun, nabutan natin sa bahay niya.
Wala na yan.
So ayun, katatapos na po namin ano, ilang beses na po kami pinamerienda ni Sir Joric yan. Sobra-sobra po yung pamerienda namin, pamerienda niya po sa amin ni tropa. So ayun, magpapaalam na po tayo mga boss. So idol.
May gusto ko sabihin.
Salamat. Kapag huli ka, tapos tinatanggal dyan.
Opo, sir.
Oo. Kasi wala talaga akong mga huli dun eh.
Opo, yan po, ngayong may kan, yan, mag-message lang po ito sa, ano, sa Facebook page namin.
Ah.
So,
Yan, siyempre, bago natin tapusin yung video, pasalamatan natin mga followers natin. Patuloy na nanonood.
ayun, thank you.
Yan, maraming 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 salamat sa inyo lahat.
Ayun. Shout out sa lahat ng followers ng Tropang Tuklaw at Lex Tuklaw. Yan, God bless po sa inyong lahat mga boss. Wag po kayong mahiya na mag-message sa Facebook page namin kung may mga nakikita kayong mga sightings o pinagbalatan or ahas na po mismo yan para mapuntahan po natin.
Na ako gagalawin pag magpaparin.
Oo, yun, katulad nila sir, hindi nila ginalaw yung mga part na talagang
Para madali natin mahanap makita.
So ayun, hanggang dito na lang mga boss.
Salamat.
Yan, God bless po sa ating lahat mga boss.
Bye-bye.
Yan.